So, hi guys, I'm back. So, ayan, kakagaling lang natin sa eskwelahan and may kukunin tayo na isda, bagong isda sa terminal ng Ceres. So, ayan yung backyard natin. So, wait lang, kukunin lang natin. Bye! So, eto, nakabihis na ako. Pupunta na ako sa terminal ng Ceres. Tingnan nyo naman ang dilim dito sa amin. Ang dilim.
Let's go! Kukunin na natin yung H B Red Rose Tail.
Andito na tayo sa bus stop. Antay na lang tayo ng bus. Let's go!
Dili na ako'y kuwaos kuan. Terminal.
So, nagkabangga kami ni Kuya. Galing siya sa G F niya. Tapos, ayan ako, tumba pa ako pagka, ano, pagkasakay ko. So, ayan, nakasakay na ako. So, ayan guys, nakaabot na kami sa destination namin which is sa Ceres Terminal. Pababa na ako. Ayan. Baba, baba, baba.
So, nagkaroon ng aberya. Um, puntahan ko daw yung terminal sa Ceres, pangalawang terminal, para makuha ko yung isda. So, puntahan ko na lang. Bye-bye.
So, eto guys, nakarating na tayo sa pangalawang terminal ng Ceres. So, tinawagan na natin yung conductor. At eto na siya, bit-bit na niya yung mga isda. Salamat din kay Kuya sa pag-alaga ng parcel.
So guys, what the heck? Andito na, hindi makita ng camera. Ayan yung anino ko. Andito na. So, oh my God.
Hindi ko na alam kung anong gagawin ko. Uuwi na ba ako? Wala na akong pera pamasahe, gago. So, abang tayo pedicab. Ano gagawin natin? So, aray, ang bigat naman nito. So, abang tayo pedicab. Yung pwede ano, makahatid sa atin pa uwi. fifty na lang ano ko, shutek. As in fifty na lang yung yung pera kong natira kasi three hundred pala yung shipping. Gagi. So, lobat na ako guys. So, sa bahay na lang ko na natin to i-unbox. Bye-bye.
So eto guys, nakasakay na ako ng jeep papunta sa bahay kasi uuwi na ako. Update na lang.
Ayan. H B Red Rose. Uh, female. Asan na ka? Asan ka na? Female. H B Red Rose. So, uh, meron pang iba. Male. H B Red Rose. Ang ganda. Ang galing. Wow. Ano to? So, one pair. Uh, two pair. Female. Na H B Red Rose, super stressed. Ano to? Male. Male, male, male lang. Male. Male, male, male. Male na H B Red Rose. Ayun. Tingkad ng kulay.
Yung isda na ng karton, gagmay man kuno kayo.
H B Red Rose. Meron pang iba.
Gagmay isda no.
Ayan. Maganda yung iba. Half moon. Ito female. Female. Ito. Uy! Kagi breeder. Uy, wow. Wow, wow, wow. Okay na to ah. Wow. Ito din. Maganda. So, ayan din.
Siri putan diri kuan kay kanang
Ayan din. Hello, Ming. May alagang earring. Goods. Bantayan mo mga isda ko. Nice one. Bantayan mo mga isda ko ah. Go, eat. Eat well. So, lagay na natin yung H B Red. H B Red.
So, eto na nga, pagkakinabukasan, update lang. Ayan yung setup natin. Ayan yung H B Blue, Half Black Blue. Ayan yung Albino Blue Topaz. Ayan, breeding cage. Yellow King Cobra. Ayan, A F R. Tapos, hindi nakita yung mga Purple Dragon. Ayan yung ginugroom natin. Isa. At ito yung pangalawa. Hindi nakikita eh. Pero ayun, kita nyo na. Ayan. Hindi nagpo-focus yung camera. Ito yung A B T na fry. three weeks old. Ayan din yung Y K C na fry. three weeks old din. Ito yung Purple Dragon na fry. Ayan. Tapos lalagyan ko sana ng magna yan. Kaso may natirang isda. Ayan yung magna natin. Sana dumami. Yel ay red lace pala to na fry. Tapos Japan Blue Tail na fry. Ito yung kagabi na inano natin. Ito yung H B Red Rose. Ayan na sila. Ayan.
Ang ganda, pulang-pula sa taas. Tapos, ayan, eto is Japan Blue Tail. Murky na yung tubig. Kailangan na mag-water change. Tapos, eto naman, red lace. May mga fry na yan. Ayan o. Fry.
Maki-charge ako karyot.
Ah.
Sipta rin nga magamit ka.